What's up guys? Uh, good morning po sa inyong lahat. Uh, guys, for today's video guys ay magmumukbang na naman ulit tayo. So ang mumukbangin natin guys ay bulinaw. Ito. Ito guys oh. Ayan. Yan ang mumukbangin natin guys. So ngayon, titimplahan muna natin siya para maging kilawin. Ayan guys, lagyan na natin ng suka. Ubusin na natin guys yung suka para masarap maasim. So yun, may rice tayo konti guys. Lagyan natin ng sibuyas. Paminta guys. Lagyan natin. Pamintang durog. At syempre bawang guys, ito. Bawang. Luya. Kunting luya lang kay ito galing po galing ito sa puno namin sa tanim. Maliliit pang bunga kaya ganito lang kaliit siya. Pero okay na rin. At least may luya. At syempre, lagyan natin guys ng ano. Panakat ang tawag dito sa amin guys. Parang sibuyas na maliliit. Ayan. Lagyan natin. Malasa ito guys kaysa sa ibang ano. Mas malasa pa nga ito kaysa sa sibuyas. Ginayo, ginagawa rin namin itong ano, kilawin dito sa amin Samar. Pati dahon kasama.
At syempre guys, mayroon tayong mga ano, siling sariwa. Ayan, oh. Lagyan na rin natin to para maanghang. At mayroon ding siling ano, uh, fried na sili. Yung lagi kong ginagamit sa pagkain. Guys, lagyan natin konting asin guys. Konting asin. Ayan. Konting asukal para may panlaban sa lasa. Sa asim tsaka sa alat. Konti lang. At ito guys, ang huli, kalamansi. Madaming kalamansi guys para masarap. Hindi natin tinitipid sa kalamansi guys kasi maraming bunga yung ano namin kalamansi dito sa likod ng bahay namin. May apat na puno kami dito na namumunga kaya wala tayong problema sa kalamansi. Hindi tayo nagtitipid. Karamihan dito sa mga nilalaw ko sa niluluto namin guys ay dito lang sa paligid namin. Sa paligid ng bahay namin mayroon kami mga pananim na pwedeng ano, magamit sa pagluluto. Tsaka gulay-gulay, marami po kami tanim. Yan ang ano natin guys, eh. Yan yung napaka, yan yung papaganda dito sa probinsya kapag ka sa probinsya ka nakatira. Kasi halos lahat ng mga ginagamit mong ingredients ay puro sariwa. Guys, damihan natin para ano, maasim, maluto yung ano, bulinaw sa kalamansi, sa asim niya. Ayan guys, oh. Kilawing ano, bulinaw dito sa amin, bulinaw. Ayan, yung mga lahok niya. Napakasarap niyan guys. Dagdagan pa natin ng kalamansi para lalong sumarap.
Okay na siguro yan. Haluin na natin para maluto yung ano, yung bulinaw. Yung bulinaw natin guys, napakasariwa. Bagong huli. Ayan guys, oh. Kilawing bulinaw or dilis. Sa Tagalog dilis. Pero dito sa amin Samar, sa Waray, bulinaw. Ayan guys, oh. Sarap niyan. Sariwa. Napakadami nito guys. Di ko alam kung kaya kong ubusin. Mm. Namit. Namit guys. Kulang sa asin. Medyo maasim. May ano kasi to eh, may suka na, may kalamansi pa. Kaya medyo maasim. Yan kasi yung nag, nagluluto sa ano, sa dilis, sa bulinaw. Yung ano, suka at saka yung ano, kalamansi. So yun guys, pwede na tayong kumain. Tara guys, kain tayo. Ayan, may rice tayo. Ayan guys, yung ating ano, bulinaw. Ayan guys, oh. Mm. Sariwa guys, manamis-namis. Manamis-namis yung ano, dilis guys.
Diyos ko. Ano pa sa bulbul.
Wala. Wala dito sa ayos.
Anghang. Guys, maanghang at maasim. Sakto lang yung ano niya. Medyo maalat-alat ng konti pero maasim din. Laban-laban yung ano niya, lasa kasi maanghang, medyo maasim ng konti. At sakto lang yung alat niya. Ano siya? Pati yung sabaw niya guys, masarap. Hanggang dito lang muna guys ang ating video for today's vlog. Guys, salamat sa panonood.